Totoo pala yung sinasabi nila, no? Na kapag wala ka ng feelings o di ka na interesado doon sa isang tao na dati sobrang minahal mo, eh talagang nagiging normal na lang siya sa mga mata mo. Alam niyo ba, simula kagabi hanggang ngayon ay sobrang saya ko. Kasi may nag-send sa akin ng video at ang nag-send ay isang follower ko. Video ng ex ko habang kasama ang pinalit niya sa akin o ang kanyang bago. At first ayaw kong tingnan kasi wala, nakakagago. Noon pa man kasi ganyan na talaga yung mga friends ko at mga followers ko. Masyadong concerned sa mga kaganapan namin ng ex ko. Kung anong dahilan ng hiwalayan namin at kung sinong may bago. Matagal ko na rin tinigil sa kanya ang pang-i-stalk. At sa social media, matagal ko na siyang blinak, lalong-lalo na sa TikTok. Kasi sa tuwing nakikita ko ang kanyang mga video na kasama ang kanyang bago, hindi ako halos makahinga dahil sa sobrang bigat at sakit ng nararamdaman ko. Lalo na't sobrang saya din namin dati at akala ko lahat ng iyon ay totoo. Pero kakahiwalay pa lang namin ay meron na agad siyang pinalit na bago. Habang ako, it's been 5 months na ata pero nasa healing stage pa lang ako. But this is the best part. Kagabi bago ako matulog, na-curious akong tingnan yung video kasi buong araw sa trabaho ako nakatutok. At pagbukas ko ng video, nakita ko na sobrang saya nila. At habang tinatapos ko yung video, ako ay nabigla. Hindi na ako nasasaktan habang pinapanood ko yung video nila. Hindi gaya ng panic attacks at sakit na nararamdaman ko dati pa. Wala lang, sobrang nakakatuwa. Kasi bukod sa binuhos ko lahat ng nararamdaman kong sakit sa mga tula, ay masasabi kong hindi nasayang yung mga oras kong napunla. Pagtitiis na hindi gumamit ng panakip-butas para lang makalimutan siya. Hinayaan ko lang na gumaling ang napakalalim na sugat na binigay niya. At ngayon masasabi ko na totoo pala talaga yung madalas na sinasabi nilang kataga, na kapag wala ka na pagmamahal sa kanya, eh talagang nagiging normal na lang siya sa iyong mga mata. Wala ka nang pakialam kung sino ang kanyang kasama. Hindi ka na rin nasasaktan na may iba na siyang katabi sa kama. Di tulad dati na gabi-gabi kang umiiyak at halos magwala. Ngayon na-realize ko na kahit naging significant siya sa buhay ko, ay tulad lang din pala siya ng mga typical na tao. What only makes her special ay yung pagmamahal ko. Kaya ikaw na nakikinig sa akin ngayon, na nasa stage pa lang ng pag-move on at pag-heal, just trust the process of healing. Huwag kang susuko at huwag kang titigil. At madalas ko tong sinasabi bago ko tinatapos ang live ko. Alam kong sobrang nasaktan ka at tingin mo sa sarili mo wala ng kwenta. Dahil sa mga taong sobrang binigyan mo ng halaga, pero ang tanging sinukli sa'yo ay malalang trauma. Pero pakiusap, wag na wag mo sanang isipin na isa ka ng basura.
Kasi sa pagkakaalam ko, kumukulay pa rin ang Crayola kahit putol na. At nga pala, kagabi bago ako nakatulog, biglang nag-random play ang kantang ito. At sobrang timing niya dun sa situation ko. Tungkol ito sa mga taong minsang naging parte sa buhay natin. At nung bigla nila tayong iniwan, ay nanibago tayo. Siyempre, sobra tayong nasaktan. But at the end of the day, wala tayong magagawa kundi sa buhay ay magpatuloy lang. Ang title ng kantang ito ay Tuloy Pa Rin. Nagustuhan ko yung verse ni Shehyee dito, so ginawan ko ng cover. So, pakinggan nyo. Sabi nila ang lahat ng sugat naghihilom, ako'y nasasabik. Gaano katagal yun lalo sa tulad kong diabetic dahil sa sobrang tamis ng nagdaang pag-ibig. Akala ko dati ay siya na masaya lagi sa kanya. Palaging patungo sa kanya ang aking mga paa. Ayaw mawalay, parte na siya ng aking pagkatao. Nung nasanay, natakot na ako sa pagbabago. Dumating ang mga away na luma ang lahat, katotohanan ay di abot kaya nakuhang magpanggap. Habang tumatagal ang adobo'y lalong sumasarap, pero pag sobrang napapanis din di mo na makakagat. Kailangan ko na po ilipat ang pahina ng aklat. Pag di na maganda ang katayuan, kailangan ng maglakad para lang nawala ang dala-dala kong payong. Mauulanan pero muling makakasilong sapagkat
Nagbago man ang hugis ng puso mo, handa na akong hamunin ang aking mundo.
So ayun mga ka-philo. By the way, yung tawag nga pala sa fandom natin ay mga ka-philo. Ka-philosophy, ganon. At mga ka-spoken word poetry. Madali ang podcast lang to. Ako lang mag-isa. Gusto kong gawin to madalas. Siguro once a week. So kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng content tungkol sa pag-move on at pag-heal, then mag-follow lang kayo dito sa social media platforms ko. Yun lang. Hanggang sa susunod. Peace out.